Isang Amerikanong manggagawa sa ibang bansa, si Kyle LeBlanc, ay nagtatrabaho sa isang gilingan ng bakal sa Magnitogorsk, Russia. Matapos magreklamo ang kanyang asawa tungkol sa hindi niya pagbibigay sa kanya ng sapat na oras, plano niyang bisitahin siya sa kanyang bakasyon. Habang nagmamaneho pa uwi, tinawagan niya ito upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa kanyang pagbisita, ngunit narinig niya ang pagsigaw nito habang inaabuso siya ng isang lalaking nagngangalang Sergio Kovac at sinasaksak siya kapag lumalaban siya. Si Kyle ay nagmamadaling umuwi upang tulungan siya ngunit natagpuan ang kanyang bangkay, habang si Kovac ay tumakbo palabas ng bahay. Pagkatapos niyang habulin siya, dinala ang dalawa sa istasyon ng pulisya, ngunit ginamit ni Kovac ang kanyang impluwensya at binili ang hukom, na nagdeklara sa kanya na inosente sa kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Galit sa hindi makatarungang desisyong ito, nagnakaw si Kyle ng baril mula sa isa sa mga gwardya at binaril si Kovac ng maraming beses sa gitna mismo ng courthouse. Bilang resulta ng krimeng ito, nasentensyahan siya ng habambuhay na pagkakakulong at pinagkaitan ng karapatan sa parol. Dinala siya sa kulungan ng Krvavi, kung saan pinarusahan ng warden, si General Rushov, ang isang bilanggo sa harap ng mga bagong dating upang magpadala ng mensahe na maaaring kailanganin nilang harapin ang mga katulad na kahihinatnan kung susubukan nilang tumakas. Habang isinusumite ang kanyang mga gamit, si Kyle ay binugbog ng isang opisyal, si Teniente Talek, nang tumanggi siyang ibigay ang kanyang singsing sa kasal, ngunit pilit na tinanggal ito ni Talek. Sa gabi, dinala ng ilang opisyal ang isa pang Amerikanong bilanggo, si Billy Cooper, sa isang selda, kung saan siya binugbog at ginahasa ng gangster na si Andre, na nasuhulan sa mga opisyal upang matupad ang kanyang mga kahilingan. Kinaumagahan, si Billy na nasugatan ng husto at na-trauma ay dinala sa infirmary, habang si Andre ay mahinahong lumabas ng selda. Habang tinutukso ni Andre si Kyle sa parehong paraan na ginawa ng pumatay sa kanyang asawa, nakipag-away siya sa kanya bago siya naantala ng mga opisyal, na ikinulong siya sa solitary confinement. Matapos magsawa sa paggugol ng oras sa maruming selda ng kulungan, nagpasya siyang mag-hunger strike at sinubukang magpakamatay ngunit nabigo. Palagi siyang nag-flashback ng kanyang namatay na asawa, na nag-uudyok sa kanya na mabuhay, at sa kalaunan ay sinimulan niyang kainin ang pagkaing ibinigay sa kanya. Hindi nagtagal, inilabas siya at inilipat sa isang selda na may bilang na four five one, na kilalang pumatay sa kanyang mga dating kasama sa selda. Pagdating doon, hiniling sa kanya ng opisyal na si Talek na mag-ingat at nag-alok na baguhin ang kanyang cell bilang kapalit ng pera, ngunit tumanggi si Kyle. Medyo natakot si Kyle sa kanyang kasama sa selda dahil sa kanyang masamang reputasyon, ngunit hindi ito nagsasalita sa kanya.
Pagkaraan ng ilang araw, binisita siya ng kanyang bayaw at tiniyak sa kanya na nagsisikap siyang mailabas siya, ngunit hiniling sa kanya na bayaran ng mga gwardya upang mapadali nila ang kanyang buhay pansamantala. Kalaunan ay nakilala ni Kyle si Billy sa bakuran ng bilangguan, na nagsabi sa kanya na nasentensyahan siya ng isang taon at kalahati dahil sa pagmamaneho habang nakadroga at nabangga ang kanyang sasakyan sa isang restaurant. Habang nag-uusap sila, isa pang naka-wheelchair-bound inmate, si Malachi, ang sumali at nagpapaliwanag kung paano gumagana ang mga bagay sa Krivavy. Ibinunyag niya na si Andre ay bahagi ng Russian Mafia, na nagbabayad ng sapat na pera sa mga gwardya para magawa ang mga bagay sa sarili niyang paraan at namumuno sa isang gang sa loob ng bilangguan. Sa panahon ng talakayan, sinabi rin ni Malachi sa kanila ang tungkol sa kanyang impluwensya at hinihiling sa kanila na makipag-ugnayan sakaling may kailangan sila. Nagsimulang manirahan si Kyle, ngunit patuloy siyang tinutukso ni Andre habang pinupukaw siyang makipag-away sa kanya. Matapos siyang takutin ng kanyang kasama sa Selda four five one sa pamamagitan ng pagtatangkang sakalin siya, binayaran niya ang isang gwardya at hiniling na palitan nila ang kanyang selda, ngunit hiniling niya sa kanya na maghintay o magtaas ng presyo. Pagkaraan ng ilang araw, isang malaking labanan ang naayos sa bilangguan. Sinabi ni Malachi sa kanila na si General Rushov ang nag-aayos ng mga laban at pagsusugal na ito sa pamamagitan ng pagtaya ng kanyang pera sa mga manlalaban. Kilala si Andre bilang pinakamahusay na manlalaban sa Krivavy, dahil hindi siya natatalo sa laban at palaging brutal na binubugbog ang kanyang mga kalaban. Habang nanonood ng laban, tinanong ni Kyle si Malachi kung ang kanyang kasama sa selda ay nakikilahok sa mga laban na ito, ngunit sinabing tumanggi siyang gawin ito taon na ang nakalilipas. Bagaman hindi nagustuhan ng mga opisyal ang kanyang desisyon, hindi nila siya maaaring parusahan, dahil kumikita sila ng maraming pera sa pamamagitan ng paglalagay ng ibang mga bilanggo sa kanyang selda at pagkatapos ay i-entertain ang kanilang mga kahilingan na lumipat. Pagkaraan ng ilang araw, muling dinala si Billy sa selda ni Andre, kung saan sinubukan niyang saktan siya ngunit sa halip ay inatake at isinugod muli sa infirmary. Habang nasa trabaho kasama ang iba pang mga bilanggo, si Kyle ay binugbog ng ilang miyembro ng gang matapos niyang hindi sinasadyang saktan sila. Sinabi nila sa opisyal na sinubukan ni Kyle na baliwalain sila, at pinahintulutan niya silang maghiganti, na humahantong sa kanya na matinding binugbog ng mga ito. Si Kyle ay muling inilipat sa nag-iisang selda, kung saan narinig niya ang isa pang bilanggo sa susunod na silid at sinubukang makipag-usap sa kanya sa pamamagitan ng dingding. Lumipas ang oras, at nagsimula siyang maapektuhan sa pamamagitan ng pagsaksi sa kalupitan sa bilangguan, kung saan ang mga gang ay nag-aaway sa isa't isa at pinapatay ang iba pang mga bilanggo dahil sa maliliit na alitan.
Habang nasa trabaho, habang ang mga gwardya ay tinamaan ng isang minahan, nagpasya si Billy na samantalahin ang sitwasyon at gumawa ng isang nabigong pagtatangka na makatakas kasama ang isa pang bilanggo, na nabaril, habang si Billy ay dinala pabalik sa bilangguan. Samantala, habang si Kyle ay ipinadala muli sa solitary confinement, sinimulan niyang magtrabaho sa kanyang sarili at bumuo ng kanyang lakas upang mabuhay, ngunit ang kanyang cellmate ay nababahala, dahil sa tingin niya ay nawawala na si Kyle sa kanyang tunay na sarili. Habang inaayos ang isa pang laban, nakipagkumpetensya si Kyle kay Andre, na mabilis na sinimulan siyang bugbugin. Di nagtagal, ginulat ni Kyle ang lahat sa pamamagitan ng pagbabalik at brutal na pagkagat kay Andre sa leeg, na ikinamatay niya, habang siya ay nagdurusa sa mental breakdown habang pinagmamasdan siya ng kanyang kasama sa selda sa pagkabigla. Ang unang laban na ito ay nagpapatunay na isang turning point, at siya ay nagpapanatili ng isang winning streak, na nagbibigay sa kanya ng maraming paggalang mula sa mga bilanggo. Habang siya ay nagiging labis na marahas sa kanyang mga pakikipaglaban at madalas na pumatay sa kanyang mga kalaban, ang sitwasyon ay nag-aalala sa kanyang mga well-wishers, sina Malachi at Billy, na nag-aalala tungkol sa kanyang nagbago na pag-uugali. Pagbalik niya sa kanyang selda, ang inmate four five one, na nag-aalala sa kanya, ay nagtanong kung kilala pa niya ang sarili niya. Kapag bumisita ang kanyang bayaw sa susunod na pagkakataon, pinipigilan siya ni Kyle na subukang palabasin siya, dahil sa tingin niya ay walang magbabago, kaya ayaw niyang magbigay ng maling pag-asa. Sa panahon ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Russia, hinimok ni Malachi si Billy na tumakas ngunit inihayag ang kanyang plano sa mga gwardya kapalit ng gamot. Matapos pahirapan ng mga opisyal, inilipat si Billy sa isa pang selda kasama ang isang bagong bilanggo, si Valia, na gumahasa sa kanya at nagpahirap sa kanya hanggang sa mamatay matapos dinuraan ni Billy ang kanyang mukha. Nakita ni Kyle si Billy na nasugatan ng husto sa selda at nagmamadaling iligtas siya, ngunit sumuko siya sa kanyang mga pinsala matapos siyang payuhan na huwag hayaang gawin silang hindi nila tunay na anyo. Tulad ng maraming iba pang kapuspalad na mga bilanggo na nawala ng buhay sa kakilakilabot na pagpapahirap ng Krvavi, ang katawan ni Billy ay tahimik na inilibing sa lupa nang hindi ipinapaalam sa sinuman. Dahil sa kanyang payo, pinanindigan ni Kyle ang kanyang sarili, tumanggi ng lumaban, at binitay sa labas bilang parusa para makita ng lahat. Siya ay humaharap sa malupit na kondisyon ng panahon ngunit hindi sumusuko at tumangging maging bahagi ng kanilang mga tiwaling laro. Samantala, ang four five one, na nalaman ang tungkol sa pagtataksil ni Malachi kay Billy, ay nagpasya na parusahan siya sa pamamagitan ng pagbuhos ng nasusunog na likido sa buong katawan niya at sinindihan siya ng apoy.
Ang apoy na ito ay nagpapaalala sa kanya ng panahon na siya ay inabuso ng kanyang guro, ngunit siya ay naghiganti sa parehong paraan na ginawa niya para kay Malachi. Dahil sa inspirasyon at katapangan ni Kyle, nagpasya ang ibang mga bilanggo na manindigan para sa kanilang sarili. Niresolba ng magkatunggaling mga gang ang kanilang mga alitan at nagkakaisa habang tumatangging lumaban sa isa't isa. Dahil ang bawat isa sa kanila ay tumangging maging bahagi ng laro, ang mga opisyal ay naiwang walang magawa dahil hindi nila kayang parusahan silang lahat. Ang sitwasyon ay nakakabigo kay General Rushov at sa kanyang mga kapwa-opisyal dahil dati silang kumikita ng malaking pera sa pagsusugal sa mga laban. Matapos panagutin si Kyle sa paggawa sa kanila ng pagrebelde, plano nilang paalisin siya para ayusin ang mga bagay-bagay. Inalis si Kyle sa pagkakakulong at inilipat sa infirmary, kung saan naalala niya ang kanyang asawang si Grace, na nagpapahayag ng kanyang kaligayahan sa kanyang pagbabalik. Habang nagrereklamo siya tungkol sa pagkamiss sa kanya, sinabi rin niya sa kanya na walang sinuman ang nawala, hangga't may isang taong maaalala sila. Galit na galit sa kanyang mga aksyon, dinala ni Tenyente Tilok ang pinakamapanganib na bilanggo, si Milok, at pinilit siyang labanan si Kyle. Sa panahon ng laban, si Kyle ay humampas sa dingding sa parehong paraan na ginawa niya sa pagkakakulong, na nagpapakilala sa kanya ni Milok, dahil siya lamang ang sinubukang makipag-usap sa kanya. Agad niyang itinigil ang away at nakipagkaibigan kay Kyle. Ang sitwasyon ay nakakadismaya sa tenyente, na tinutukan sila ng baril habang pinipilit silang lumaban, ngunit sa halip ay inatake siya nina Kyle at Milok. Nagdulot ito ng kaguluhan nang magsimulang magprotesta ang mga bilanggo laban sa mga gwardya at lumabas sa kanilang mga selda. Ilang beses na binaril ng opisyal si Milok, ngunit nagawa pa rin itong ibagsak. Habang sinisira ng mga bilanggo ang lugar, bumaling si Kyle kay Milok at sinubukan itong aliwin, ngunit binawian siya ng buhay dahil sa kanyang mga pinsala. Di nagtagal, kontrolado ng mga gwardya ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagtawag ng may dagdag na puwersa na nagpapaatras sa mga bilanggo sa kanilang mga selda. Habang nakaupo si Kyle at ang kanyang kasama sa selda sa pagkabigo, ipinaalam niya sa kanya ang tungkol sa pagpatay sa kanyang asawa at ibinunyag na nang mawala siya sa kanyang sarili, nawala rin siya, ngunit ayaw niyang maulit ang parehong pagkakamali sa pagkakataong ito. Nang makita siyang bigo, ipinahayag ng four five one na matutulungan niya siyang makatakas. Sa pagbabalik sa kanilang selda, binigyan niya siya ng ilang mga dokumento na naglalaman ng patunay ng lahat ng mga pagpatay at katiwalian na nangyari doon sa nakalipas na dalawampung taon, at ipinaliwanag na ang kanyang plano ay nagsasangkot ng isang huling laban. Bagamat ayaw ni Kyle na maulit ito, sumuko na siya, dahil ito lang ang pagkakataon niyang makaalis. Samantala, isinalaysay naman ng four five one na pitong preso at isang gwardya ang namatay sa gulo, ngunit naging matagumpay pa rin ito para sa kanila dahil sa unang pagkakataon, nanindigan sila para sa kanilang mga karapatan sa halip na lumaban sa isa't isa.
Habang pumayag si Kyle na makipagkumpetensya sa isa pang laban, iniisip ni General Rushov na tagumpay niya ito, dahil binibigyan siya nito ng pagkakataong patayin si Kyle at alisin siya ng tuluyan. Kinabukasan, muling nakipag-away si Kyle kay Valya at na-dislocate ang balikat nito. Dahil dito, sinubukan ni Valya na saksakin siya ng pocket knife, ngunit aksidenteng natamaan nito ang isa pang leader ng gang, habang nahampas ni Kyle si Valya sa isang poste, na sinasabing para kay Billy ito. Gaya ng sinabi sa kanya ng four five one, nilayo ng mga opisyal na ilabas siya sa bilangguan para barilin siya. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, pumasok siya sa garahe sa pamamagitan ng isang lihim na daanan at inaatake ang mga gwardya upang iligtas si Kyle. Matapos makuha ang mga susi mula sa isang gwardya at i-unlock ang kanyang mga posas, ibinalik ni Kyle ang kanyang singsing at dinurog siya ng kotse. Sa payo ng four five one, nagpalit siya ng uniporme ng gwardya at hiniling na sumama sa kanya, ngunit tumanggi siyang umalis at ibigay ang mga dokumento habang hinihiling sa kanya na tiyaking alam ng mundo ang tungkol sa lugar na ito. Nang makuha ni Kyle ang kotse ng guard at balak umalis, bumalik si four five one sa opisina ng general at pinatay siya bilang paghihiganti sa kanyang mga maling gawain. Sa lalong madaling panahon siya ay natagpuan ng mga gwardya na nagdala sa kanya pabalik sa kanyang selda, habang matagumpay na nakalabas si Kyle. Sa pagbabalik sa U S, inilathala niya ang mga dokumento na humantong sa pagsasara ng bilangguan ng Krivavy pagkatapos ng tatlong buwan.